Kalunos lunos na sinapit ng Air India. Isang matinding trahedya ang yumanig sa buong mundo nang bumagsak ang Flight AI-171. Ilang sandali lang matapos itong mag-take off mula sa Ahme-dabad, bumulusok pababa sa isang mataong lugar malapit sa isang kolehiyo. Sumabog at nagliyab na naging dahilan ng pagkamatay ng mga pasahero, ng crew, damay pati yung mga nasa kalsada. Siguradong magugulat ka sa malalaman mo na yung nag-iisang survivor na nakaupo sa seat 11A ay kapareho ng numero ng upuan ng lalaking nakasurvive din sa Thai air crash noong 1998. Suwerte nga ba ang numero 11 o haka-haka lang? Mayroong mga naniniwala at marami din namang naghihinala. Ang tanong, totoo ba? Araw ng Huwebes, 12 ng Hunyo 2025, abala ang Vallabh-bhai Patel International Airport sa siyudad ng Ahme-dabad na nasa bandang kaliwa ng bansang India. Hindi man ito ang pinakamalaking paliparan doon, pero may buwan na higit pa sa 1 milyong pasahero ang pumapasok dito, katulad noong Marso. Sa MSN, inulat na mas naging abala ang Ahme-dabad Airport ng mga taong 2024 at 2025. Sinabi na higit sa 100,000 eroplano ang nagdadaan dito sa loob ng isang taon o hihigit pa sa 200 mga flights araw-araw. Kaya naman sanay na ang libo-libong pasahero sa napakataong airport. Sa gitna nito, Huwebes ng tanghali, nakatakdang lumipad ang Air India Flight AI-171. Maayos naman ang lahat sa eroplano. Walang naiulat na problema habang nagbo-board ng mga pasahero. Isa-isang napupuno ang loob bawat lipas ng minuto.
Makabago ang disenyo ng eroplano na mula sa linya ng Boeing 787-8 Dreamliner. Sa economy class, meron itong 238 na upuan at 3x3x3 ang pagkakaayos. 32 inches ang haba ng legroom at reclining pa ang Safran Z300 seats para komportable ang biyahe kahit matagal. Bawat upuan ay may 10.6 inches personal touchscreen, may USB-A charging port kaya laging may koneksyon. Sa business class naman, meron 18 Zodiac Auralite lie flat seats na 2x2x2 ang hilera. Ganon din ang haba ng legroom. Pero nagiging kama ito kaya presko at sosyal. Habang nagtataksi ang eroplano o naghahanap ng buwelo sa dulo ng airstrip, wala namang nakitang problema. Maayos ang daanan, maganda ang panahon at walang problema sa piloto, kaya aprobado ng airport tower ang paglipad nito. Subalit ilang sagli lang matapos mag-take off, bandang 1:38 p.m. ng hapon, nagkaroon ng malubhang aberya. Sa loob lamang ng 33 segundo, matapos to make off, bumagsak ang eroplano sa hostel ng BJ Medical College sa Meghani Nagar ng Ahmedabad. Ayon sa mga nakasaksi, kasama nung lalaking kumuha sa nag-viral na video, tila hirap daw tumaas ang eroplano, tapos ay bumagsak. Sabay isang malakas na dagundong ng pasabog na sinundan ng isang malaking sunog. Matao sa pinagbagsakan ng Air India, bukod sa 241 na namatay, halos 40 ang nasawi sa lugar. Tinuturing itong isa sa pinakamalalang sakuna sa kasaysayan ng aviation ng India. Nang nagsidatingan ng mga bombero, ambulansya at kapulisan upang sumaklolo, hindi sila agad-agad nakalapit dahil sa sobrang init ng apoy. Dali-dali ang kumalat ang balita sa social media noong ding araw ng Huwebes. Ang tanghalian ng mga Indiano ay naudlot dahil sa masaklap na oras. Hapon na nang nakarating ang ulat sa ibang mga kamag-anak ng pasahero. Marami ang nashock, yung iba hindi makapaniwala. May ilang nataranta at hindi malaman ang gagawin at kung sino ang kanilang tatawagin. Wala pang isang minuto mula nang mag-take off ang eroplano. Biglang nag-brown out ang ilaw sa loob, naging berde at puti. Senyales na nagkaroon ng problema sa kuryente. May mga lumabas na video sa TikTok na nagpakita na hindi gumagana yung ibang small screen TV sa loob. Sa nag-viral na video, maliwanag ang pagkuha sa pag-take off ng eroplano hanggang sa pagbagsak. Makikita na hindi ito bumagsak bigla-bigla, na para bang tumigil sa gitna tapos nahulog sa ere, katulad ng mga unang inulat.
Mapapansin na ang eroplano ay para bang gustong mag-landing nang bumagsak ito sa isang hostel na malapit sa isang medical college. Kaya bukod sa mga pasahero at crew, maraming nadamay sa pinagbagsakan. Sa bagong video na lumabas, makikita sa gitna ng nagliliyab na eroplano, isang tila milagro ang napansin. Isang lalaki ang lumabas. Si Vishwash Kumar Ramesh, isang 40 taong gulang na Indiano pero isang British citizen, ang navideohan na naglalakad ng mabagal habang hawak nito ang kanyang cellphone. Sa likod ng lalaki, ang makapal na usok sa loob ng bakuran ng dormitoryo. Nawasak ang kanyang upuan kasama ng seatbelt at habang tuliro ay dali-dali ang lumabas ito sa nasirang pinto ng exit at doon siya lumabas. Ninais ng lalaki na sagipin ang kanyang kapatid na katabi lamang nito sa kanyang upuan. Pero dahil sa sobrang init ng apoy, hindi na niya nakuhang tulungan ito. Nang dinala si Vishwash sa ospital, may paso ito sa braso, sugat sa ulo at iba pa ang injuries. Ikinagulat ng mga nandoon kung paano ito nakaligtas. Tumawag pa raw siya sa tatay niya habang bumabagsak ang eroplano at ang sabi ay hindi niya alam paano siya mabubuhay. Ayon sa mga doktor, disoriented si Vishwash ng ilang oras pero hindi kritikal ang kondisyon. Sa ospital ng Ahmedabad, doon inaruga muna siya ng kanyang pamilya at mga medical staff. Naging usapan ng lalaki sa social media, hindi nila mapagtanto kung paano ito nakaiwas sa bingit ng kamatayan. Bukod sa nakaupo ito sa seat number 11A, wala silang makitang dahilan. Pero ilang araw ang nakalipas, isang komento sa social media ang lumabas mula sa isang survivor ng isang plane crash na nakaupo din sa seat number 11A. Noong 1998, nakaligtas sa crash ng Thai Airways Flight TG-261 ang Thai singer na si Ruangsak Loy Chusak. Nang nabalitaan ng Thailander ang pagkaligtas ni Vishwash, naalala nito ang kanyang upuan sa eroplano na 11A. Halos 27 taon na ang nakalipas.
Nang lumabas ang kanyang komento sa social media, marami ang namangha. Nagsimulang tawagan itong himala ng Seat 11A. Kumalat ang usap-usapan hinggil sa kakaibang istorya. May mga nagsasabi na ang naganap ay dahil sa tadhana at may kinalaman ang numerong 11. Base sa Times of India, ang numerong 11 ay tinatawag na master number ng mga numerologists at spiritualists. Misteryoso ang numerong ito na may ugnay sa mga anghel. Ito nga rin ang sabi sa Hindustan Times na ang numerong 11 ay tinatawag na angel number. Kung ito ay palaging nakikita, ibig sabihin mayroong ipinahihiwatig ang universo. Kumbaga, tinatapik ka ng kosmos upang ihatid ang isang makabuluhang mensahe. Sinabi pa na ang numero ay senyales na ginagabayan ng isa tungo sa panibagong kabanata ng kanyang buhay. Ang master number na 11 ay daan paakyat sa mas mataas na kamalayan, simbolo ng malalim na intuisyon ng isang spiritual awakening at kakaibang pagkaunawa sa mga bagay-bagay sa ating daigdig na nagdudulot ng pagbalanse sa material at espiritual, sa liwanag at sa dilim. Tinatawag ang mga itong messenger o illuminator. Subalit hindi lahat ay naniniwala sa kababalaghan na dala ng numero 11. Dahil raw, kung totoo na may nakabalot na hiwaga sa numerong ito, bakit daw hindi nakaligtas yung mga katabi ni Vishwas sa eroplano na seat number 11B, 11C, 11D o 11E? Kung totoo nga ang kapangyarihan ng number 11, bakit hindi rin nasagip yung batang 11 taong gulang na pasahero? At tungkol naman sa Thai singer na may upuan ding 11A, ayon sa CBC, hindi lamang siya ang nakaligtas. 45 katao ang nakasurvive at hindi lahat ay may upuang numero 11. Kung pagmamasdan ng seat 11A sa eroplano ng Air India at ng Thai Airline, pareho itong katabi ng exit door. At ito ang sinasabi ng maraming dahilan kung paano sila nakaligtas. Kalabas sila agad bago kumalat ang apoy. Naniniwala ka man o hindi sa misteryo ng numero 11, patuloy ngayon ang investigasyon ng Air India sa Flight AI-171 hinggil sa tunay na dahilan ng pagbagsak nito. Sa mga naunang ulat, pinaghihinalaang nagka-failure ang parehong makina dahil sa paggamit nito ng ram air turbine, isang emergency system na nagbibigay ng limitadong kuryente at control kapag pumalya ang mga makina.
Pinatunayan ito sa sinabi ni Vishwash sa isang panayam sa kanya na may narinig siyang malakas na ingay at nakita niyang nagkikislapan ng ilaw bago bumagsak ang eroplano. Na-recover na rin ang cockpit voice recorder at ang flight data recorder at inaasahang makakatulong ang mga ito sa pag-alam ng totoong dahilan. Nagsimula na ang masinsinang investigasyon na pinangungunahan ng Aircraft Accident Investigation Bureau ng bansang India, katuwang ang mga international partners nito. Habang patuloy na sinusuri ang data mula sa black box at nire-review ang mga patakaran ng aviation, nagsisilbing paalala ang trahedya ng AI-171 kung gaano kadaling tawirin ang pagitan ng kaligtasan at ng kapahamakan, at kung gaano kahalaga ang mahigpit na safety standards, lalo na pagdating sa global air travel. Sa ngayon ay nasa mabuting kalagayan na si Vishwash dahil sa trahedya, hindi lang buhay ng pamilya ng mga naiwan ang nawasak. Nagpadala rin ito ng matinding leksyon sa buong industriya ng aviation. Leksyon na hindi kailanman ay makakalimutan. Anong aral ang mapupulot dito? Kalunos-lunos talaga ang sinapit ng mga pasahero, ng crew at mga nadamay sa pagbagsak ng Air India. Isang matinding trahedya na yumanig sa buong mundo. Ipinakita nito na kahit ang isang pagbiyahe ay pwede magdala ng hindi inaasahang peligro kung walang pag-iingat. Sa gitna nito ay ang nag-iisang survivor na bagamat nakaligtas sa pagbagsak ng Flight AI-171 ay haharap sa masaklap na alaala ng kanyang dinanas. Hindi ba't ang sabi, to live is to suffer, but to continue living, we must find life's meaning through all the suffering. Buksan mo ang iyong isip at hayaang lumalim pa ng lubusan ang iyong pangunawa sa mga kasaysayang kapupulutan ng maraming aral. Tandaan, katotohanan ang susi sa tunay na kalayaan.